Problema sa traffic at mga pasaway sa kalsada. Yan ang sinusolusyonan ng mga otoridad sa loob at labas ng Metro Manila. Nasa frontline balitang yan, Gerard dela Peña.
Tadtad na ng pailaw ang Lagusnilad Underpass sa Maynila. Lubak nilad no more na rin dahil wala ng lubak kaya iwas aksidente. Naglagay ng anim na manhole sa gitna ng underpass na makakatulong para iwas baha. Kaya happy na ang mga motorista, lalo na ang mga jeepney driver na madaragdagan daw ang kita. Malaking ginhawa rin ito sa mga commuter.
Makakaiwas po sa traffic. Kung dito lang yung ruta sa isa lang, mahirapan po madalas po traffic kasi dun sa may U-turn, pagdating ng U-turn.
Umabot sa seventy-five million pesos ang ginastos sa rehabilitasyon ng Lagusnilad Underpass. May phase two pa raw ito.
Bakit po dumaan ng busway?
Nagmamadali, sir.
Nagmamadali. Papasok po saan?
Trabaho.
Paulit-ulit man sa paalala at panghuhuli ang M M D A, may mga pasaway pa ring motoristang dumaraan sa EDSA Busway kaninang umaga. Mas paigtingin pa raw ng ahensya ang panghuhuli ngayong bumuo sila ng grupo ng mga enforcer na tinawag nilang Strike Force. Bahagi sila ng nooy M M D A New Task Force Special Operations Unit na dating pinangunahan ni Bong Nebrija na sinuspinde dahil sa issue sa EDSA Busway. Ang officer in charge ng grupo ngayon, si Gabriel Go, na dating deputy ng Special Operations Unit. Kanya-kanyang alis naman ng mga may-ari ng mga motorsiklo na ito sa sidewalk ng Samson Road sa Caloocan. Ginawa kasi nilang parking lot ang bangketa at nahuli sila ng M M D A Special Operation. Lahat ng sasakyang nakahambalang sa sidewalk, pinagtatanggal. Hanggang kaninang four P M, animnapu't walo ang nahuli roon. Ayon sa M M D A, dapat walang sagabal sa mga daan, lalo't parte ang kalsada ng Mabuhay Lanes.
Uh, Mabuhay Lanes connect not only north to south but also east to west. So napaka malaking bagay po ito para makasave po sa atin na mabawasan ang congestion. Lalo-lalo na po itong Christmas, but then again, it's not only for the Christmas season, for every day po to, daily commute po ng ating mga motorista.
Dahil din sa papalapit na Christmas season, kaya nagkanda traffic-traffic sa Baguio City. Kahit malamig sa City of Pines, may mga sasakyang tumirik dahil nag-overheat. Aabot sa isandaang libong turista ang dumagsa sa Baguio nitong weekend. Kung tutuusin, hindi na raw bago ang ganyan traffic doon, lalo kapag holiday season. Ang Baguio Police, pinag-aaralan ng magkaroon ng traffic rerouting at traffic scheme. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard dela Peña, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.